Uy, mga kapatid, tingnan nyo, sangkadamakmak ng mga damit. Tingnan nyo. Grabe. Ay. Oh, saan mo pa yan hanapin? Grabe. Ang dami, mga kapatid. Mm. Mga pantalon. Hala, ninduta ano eh. Mm, mga shorts. Hala ka mga nindot. Purag makuha na ko ni tanan ba? Ayan oh, mga shorts. Kinsa man ni nagkuan ano oh. Ayan oh. Awa oh, mga nindot kaayo mga shorts. Mga ugoy, mga bra. Mm, pantalon. Hala ka mga nindot, purag makuha ko ni tanan gyud. Pakiton sa tamo kay jackpot na gyud kay nis tanan. Hala. Mga bag-o tan-awong pantalon, mga bag-o. Bihira lang to ba? Bihira lang to magkaroon dito ng marami oh. Oh my goodness. Papakita ko kaya sa inyo ito or kanang kuanin nyo na lang. Hakutin na lang natin lahat kaya. Ano sa tingin nyo? Mm. Napa ay. Hala ka mga nindot ito pa oh. Hala, mga nindot jud siya oy. Hala kasayang ba ani ay. Pero hindi to masasayang kay kunin ko man to sila lahat. Pero amin sayang lang baka kasi tinatapon na lang nila ba. Hello. Daghana oh. Do you have any clothes?
Yes.
Na, binigyan nila ako. Ayan oh. Oh my God, ang bait nila. Binigyan nila ako ng maraming damit na galing sa kanila. Oh, my friend daw kasi silang Pilipina na kuan, ah, nasasalanta. Dito tayo. Dito kayo, kay diyan man ang mga damit, oh. Marami. Tingnan nyo, hindi nyo ba ito kukunin? Mga bago. Hakutin ko na lang to, ha? Oh my gosh. Mga bago nga pantalon. Sayang. Mga dresses. Swimsuit.
Ilabay lang nila. Alam, magaganda, uy. Kunin ko. Oh, t-shirts. Oh my. Overload tayo. Dami. Mm-hmm. Mm-hmm. Hello.
Yeah.
Naay nagkuan ba? Daghana ay. Wala kang nindot ani ay. Maswerte na mo ba? Ang swerte ko, dumaan ako dito. Oh my goodness. Ito hindi na to magamit. I-ano ko na to. Hindi na to siya magamit, oh. Mga pangit na yung iba. Mga pangit na yung iba. Ayan, oh. Sus, mga gwapa. Oh my gosh. Yan. Sampu sa bag. Ito, oh, maganda. Hanap na lang gud tayo.
Kadaghan eh. Nawa sa ni ninyo ba? Yan oh. Mga hanger. Mayroong sapatos. Pwede pa siya. May spirit pa oh. Tingnan niyo. thirty-seven. Mga thirty-seven, okay pa to ba? Pwede, maganda pa, gwapa. Naka-jackpot yung tapuno gid ako sakyanan. Daghan kayong socks, oh. Ang daming socks. May chinilas. Daghan kayong medyas. Nasa ilawom. Mga chinilas, oh. Sus, kagwapa. Okay. May bra naman.
Need itong socks ba? O yan ang mga kapatid. Oy, tahaba na talaga. Follow, like, and share para gusto nyo makatanggap.